Hello mga madam sir! Dito ako sa likod ng bahay namin. And guess what? Kilala niyo ba to? This is kamote. Kamoteng kahoy. O, diba? So, for today's video ay talupan lang yan mga idols. Yung iba, papunta na sa kahoy. So, season ngayon ng kamote. Kamoteng kahoy. Ayan. So, libre na naman ang merienda ng person. Libre na naman ang merienda ng person. Maghukay ka lang dyan and then may kamote ka na. Summer! Ba't naiyak ka dyan? Okay. Ayan. Tanggalin niyo yung dulo mga madam sir. Kasi, kahoy na yon. <laughs> Hindi na pwede kainin, okay? Alright. So, naglilinis na kami ng uh, mga pinagtaniman ng patola at ng kalamismis. So, lumalabas na ang mga kamote, kaya hinuhukay na. Ayan. Lumaman na ang mga kamote. Madami na kaming nakuha. Sinasama siya sa gulay o kaya naman pwede siyang uh, ilaga lang with asin. O kaya naman, mm, nakaka-L L ka, lagyan mo ng asukal. O, diba? Kamote Q. Ganarn. Pero kung hindi ka naman maarte sa buhay, eh maglaga ka ng tubig at lagyan mo ng asin. Pati ito, isama mo na rin. Yan. So, yung dulong part ay kahoy na. Wag nyo na, <laughs> wag nyo namang ano, wag nyo namang kainin ng kahoy, okay? Ayan, oh. Medyo matigas na siya. Pwede pa yan! <laughs> Sabi nila, pwede pa yan! Ay, kalabaw ka! Ayan. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung likod ng bahay namin. Alright? Dito kasi malamig. Kasi may mga puno-puno. Dun sa loob, parang iniimpyerno dun sa loob. Sobrang init. Eh, di naman kami nakaka-L L. So, wala kaming aircon. Electric fan lang. <laughs> Ganun. Okay. Mamaya, um, puyat na naman tayo. Tapos mamaya, nga nga. Ganan. Di naman. Trabaho tayo eh.
So, sino ba sa inyo ang nangangain ng kamoteng kahoy? Yung luto ha, huwag yung hilaw. Pwede din tong torta. Madami siyang gaw- pwedeng gawin sa kanya. Torta, yadyadin mo na ganyan. Tapos lagyan mo ng harina. Tapos konting itlog, paminta, ganar, asin. Laban na yan. Torta na yan. Okay? Kung ayaw mong, kung ayaw mong ma-feel na kamote yung ulam mo, ikaw na bahala mag-isip kung anong gagawin mo. Tapos ano, sinasama din to sa mga karne. Pandaya ba? Imbis na bibili ka ng patatas, kamote na lang para makatipid ka. Pwede siya sa adobe. O kaya sa, pwede siya sa kaldereta. O, diba? Ingatan nyo namang ano, baka man mataga yung kamay nyo. Okay? O, diba? Ganyan lang kasimple mga madam sir. Pag nasa probinsya ka, mabubuhay ka. Dapat no masipag ka magtanim ha. Kapag may space sa bahay nyo. Sa bahay, <laughs> sa bahay talaga, sa labas ng bahay nyo. Pag may pagtataniman kayo, why not coconut, di ba? Pero pag wala naman, ingay ni Tucker! Pag wala naman, eh, yun lang. <laughs> Sana all. Yan, o, di ba? Ah, pak! Ganun lang kasimple. Kahapon, malaki yung nahukay namin. Eto, sakto lang. Okay. Maputik pa siya, oh. Pero kaya lang yan. Hugasan lang natin yan. Oh, ang ganda ng laman, oh. Puting-puti. Pwede din tong ano, alam niyo yung pudding, cassava cake, ganon. Yung binebenta sa palengke. Sampu isang slice. O, diba? Madami siyang gamit eh, no? Tapos yung dahon nito, yung dulo, nakakain din yun. Pwede mo siyang gataan. Pero hindi ako kumakain nun. <laughs> Napapaitan ako eh. Ewan ko ba? O, diba? <laughs> Kumakanta na si Sam sa likod. Anak, wait lang! Ganyan lang. O, diba? Ganyan. O, diba? Hmm, ganda. Ganda yarn. <coughs> Ayan. Tinatalupan ko na siya. Kasi may nabili ako na manok kahapon. Siya yung ilalagay namin. Instead of patatas. Adobe. Mag-a-adobe tayo.
Mahal-mahal kaya ng patatas ngayon. <coughs> Excuse me. So, eto na lang. Diba? Ayan, tapos na. So, meron na tayong maraming kamote. Hindi nyo nakikita. We have lots of kamote. One. O, diba? Pag nilaga mo nga ito, yung, yung isang ganito, busog ka ni. Tapos, uminom ka ng madaming tubig. Damihan mo. <laughs> Oh, yes, yung mga manok. Pasabay-sabay din talaga eh, no? Mm. Bukas yung manok naman. Yung manok na maingay ng kapitbahay. <laughs> Okay. Sayang to eh. Wait lang. Pwede pa to eh. <laughs> Ah, diba? Tapos, season din ngayon ng mga saging dahil, 'di ba, nung nakaraan ay nagbagyo. So, hin-, na, late ang bunga ng mga saging. So, madami din kami dito mga saging. Pausbong, ayan. May gustong bumili dyan, alam nyo na. Message lang kayo dyan. <laughs> Ipapa-L B C natin, charot. Okay. So, yun lang. Ganun lang kasimple. Tanim ka ng kamote. Tapos kung magtatanong kayo ano itinatanim doon, kita nyo yung pinakang stem niya, yung pinakang kahoy niya, yung sanga niya. Sang straight lang naman yun eh. Hindi naman siya sumasanga, nagdadahon lang siya. So yun. Ayun ulit yung puputulin mo, tapos itatanim mo. Para meron ka na ulit makakain next time. But it would take some time, like a year. Ganon. Wow, nag-i-English. Oh. Sayang to oh, nabulok. So, hindi na siya pwede. Huwag na nating ipilit. Pag hindi na, hindi na. Pag ayaw na, ayaw na. Ha? Hello? Sabi. <laughs> Okay. So, ayun lang, mga madam sir. Ang topic natin for today's video ay kamoteng kahoy. Hindi to yung kamoteng kaibigan mo, ah. Yung naaalala ka lang kapag, alam mo na, charot lang. So, hanggang dito lang mga madam sir. And kung nangangain ka ng kamote, like and share mo, uh, like and share mo na yan. Paalam! Bye-bye!